Ano, bakuli isang kilo.
So yan po, at yung huli po namin ay ngayon pa lang namin makakaliskisan.
Nakatulog tayo, nakakatulog.
Napuyat. Nakakatulog ang magkakaliskis.
So, parang kiluhan pa lang.
Ba't ito? Ito. Kaya ito si Malo. Ate, ate na sila.
Ako nakakain din na yan.
Ay, kay Malo na ito. Isa't natin na yung dalawa dito.
Para nakakapa... Yan po. Salamat ate sa iyong libre ikaw ay tumama pala sa waiting.
No. So, wait.
Sabihin na taya pala kayo sa waiting ha.
Dali kayo.
Salamat sa Bastikoy. Bastikoy baga ito? Si Maloy.
Oh, limahan yung binili ng mamahan eh.
Bakit ano pang
Oh, buso.
So yan po.
kaliskis?
Titira mo si Dustin, ha?
Bastikoy. Ah, yung tissue.
Titira mo si Dustin dito. Ay, hati. Oh.
Mama, akin na. Gimme.
Hawak mo maayos pa mabasag.
Give me.
Oh.
Oh.
Dumikit na.
So yan po. At amin na pong papalangin yung isda.
Ganito.
Magluluto naman po ngayon tayo ng...
Ba't natin papalang ganito?
Oh, sige. Ayun pong ulo na iyan ay amin pong papartidahan yung aming isda. At para po mga ilang ulaman po namin.
Na.
Para po hindi kami bibili muna ng ulam. Yan.
Babaaking.
Kami po ay may pangsigang. So yan po, at magluluto ako ngayon ng langisi at tokwa with tausi.
Sayang.
So yan po. Malaki yan eh.
Lagyan natin ng konting laman yung ano.
Yung ulo.
Ito pong bituka na itong ano, yung kuyong na ito masarap. Sinigang. Gaya pong apla. Tigas.
Yun guys, oh. Yung ngipin ng langisi. So yan po, at yan na yung ating mga sangkap. Meron po tayong yung ating isda na pinalang. At yan po, meron tayong tokwa, tausi, sibuyas at bawang at oyster sauce.
Ay.
So yan po, tayo magsisimula na magprito ng tokwa. At magpiprito na rin po ako ng isda. So yan po, at nakapagsaklang na rin tayo ng isda. So isasaklang lang po. 6 na pirasong pa lang po yung aking niluto. At yung pong ulo na yung langisi ay bukas naman po namin isisigang. So yan guys, at malapit na pong maluto yung ating tofu. At atin na po yung aahonin maya-maya. At yan naman pong ating pinritong isda ay malapit na rin pong maluto. So yan po, at luto na ang ating tokwa. Atin na pong hahanguin.
Hindi na natutuwan. Piano.
Ay, buko nata. Kay buwan.
So yan po, at tayo magsisimula ng magluto. Ito natin ng mantika. So yan po yung mantikang ating pinagprituhan ng tokwa. Po, lagyan natin ng sibuyas at bawang.
Parang adobo. Siguro kami pakuha pa rin ay nakabahog sa adobo eh.
Po, lalagyan natin ng tubig.
Lalagay tayo lang at wala naman kung gaano karga yan.
Ay, hindi pa ibang tuktok sa ayos na yun, malaking init.
Lalagyan natin ng oyster sauce.
Wala sa
Malaki.
kanila po isang bulas.
Ay, mga gilid-gilid yan.
At sinasarayo ang mga si dami.
So yan po. At nakulo na. Atin na pong ilalagay yung ating isda.
Kaya noon sa kay Kennedy, punta kay Kennedy bye-bye, pagkatapos papunta roon sa may takdanan, bye-bye na iyon isang ganyan.
At ilalagay na rin po natin yung ating tokwa.
Dami na, eh, minsan eh. Dami 5 kilo pang ulam ko.
Ano po mga ban?
Ban. May punta kay dami. Ay ka, dito sa may kanalo, dami sa pag ay kanada sa subo, hindi yung ang ban.
Yan po, at ilalagay na rin natin yung black beans o yung tausi.
Ayan ang
So hindi ko po muna ito nilagyan ng asin, itong ating niluluto.
dami pa makinis.
At medyo may alat po yung ating tausi.
Baka nga dito sa namin walang sabi sinigang.
Yan.
Kaya pinatay ko na ganyan, nagdala na sila.
Tama rin pasasarap na. Hindi niya halika, mas ba, hindi mo lalaro eh.
Ang sarap ng ating hapunan.
Kaya
So ito po ang aking recipe ngayon. Ito po ang aming ulam ngayong hapunan.
Wala ko lang kalahati.
Kakatabo, ano nang hiwa? Kailangan.
So yan po, luto na po ang ating adobong langisi with tofu at tausi. Yan. Kami po ay kakain na.
Ito din po dati sa may pa binalasan na. Sa konti naglalagyan. Sa mga sige.
So yan po, at kami ay kakain na.
Bahaw, ano na bahaw mo?
Ano ito, tinatikman mo na? Ano?
Mm.
Masarap.
Mm.
Kuya, ikaw magkakape ka.
Hindi ko maliliit tira ng kanan.
Oo, hindi ko na
Ano ba? Ano ba?
Tapos tira mo isa ka ano ah.
Ah.
Ako nakuha ulit kay Ate Unos ng isang ano eh. Itlog.
Mm.
Tira mo na ito isa ko sa kanya ah.
May papa, mahal pa na ako lang.
Ang ito. Ito kanina ganun. Kain po.
Yan, kain po tayo. Sino ba yun ito?
Aba, hindi ako magkukutsara pala.
Binigyan ko ng kutsara tinidor.
Oo.
Ito daw yan.
Kain po.
Kasi bibili daw yun ng
Kain po tayo.
kain po tayo.
Sarap ano, tausi.
Yeah. Ngayon lang po ako kakain ng ulam na may tausi.
Hindi ka nakain. Tausi, masarap kaya na yan.
Hindi.
Ano ito tausi?
Paborito po pala nila ito. Ako po hindi nagluluto.
Ano tausi?
Dati may mga luto sa to. Sa kami, mga kasalan. May wala na.
May tausi. Lalo ngayon.
At yan po yung talagang lutuin na may mga ganito.
Mga kasalan.
Ba't ka?
Ay, nakakay madalo-dalo tatay. Oh.
Mabugat ito pala ah.
Ano siguro?
Abay, ano oh. Marami yan. Yan. Kuya ba yan? Pili kayo ng iba na.
Makikita naman si Nini.
Mga ano na.
Kain na lolo, halika na.
Ako ya.
Ito ang ating kape.
May tokwang han eh.
Kain po tayo.
Kain po guys.
Ano ng bahaw?
Yan.
Sige.
Lutong pachang.
Ganito mga luto ng mga Chinese. Sarap niya.
Yan.
Masarap sa talaga yan.
Kaya sabi ko kay Mali ganito ang lulutuin, eh, ba masaya. Paborito.
Kulang pa nga ito ng gulay.
Ayos.
Pwede ito lagyan ng pakchoy.
No?
Oo nga.
Bok choy.
Ay, wala naman dito mga ngayon. Pechay.
Yun na lang kangkong, di ba rin masarap na.
Opo, may kangkong ngayari din po. Pinya pala kapatid.
Masarap nga.
Sarap nga ang tausi.
Masarap ang tausi. Pag nangunguya mo, muli yan.
Mm.
Naulitan ito. Parang baboy naman.
Mm. Nasabi sa akin mahal. Hugasan mo yung beans at yung maalat. Eh, kung hindi, lalagay ko lang. Eh, hindi ko alam ay.
Mara din.
Talaga tinatapon na po yung patay.
Yung mga pinipigan laki ay.
Mm.
Ano ba?
Ano ba ito? Beans o beans ano ang kuha?
Black beans.
May
Ito kung may beans pala eh.
Oo nga. Sa susunod pala, lalagyan ko may kangkong.
kangkong.
Tapos ito kung ganang kalalaki ang hiwahan eh.
Dami-daming kangkong doon sa palayanan ni yung taran.
Tapos ilalagyan natin mahal ng black beans. Kasi may konting baboy. Ano?
Yun. Ayos. Piprito mo din ng konti baboy.
Parang sangkot siyang mapulahan eh.
Masarap na yung medyo may kuwan. Yung liempo ang masarap doon.
Kaya nga.
Ang taba.
Di ba? Natagalog.
Oh, ate kain.
Sige. Kain ng ulam.
Itong tukwang may langsing 5 kilo.
Oo, talaga naman 5 kilo na ako.
Huliin pa namin yung 5 kilo nakawala.
Ay, si Malo hindi nakain.
Nakawala na, sabi nakawala rin.
Nasa loob.
Ba't si Malo hindi nakain?
Ang kaloob.
Galing naman niya sa ibayo nga.
Oo. Ano
Ay,
Hmm.
sabi sa iyo nung galing doon?
sinigdahan. Nino.
Si Maloy ngayon, hapon.
Abi, wala naman binanggit sa akin sinabi. Bakit?
Kumain na yun doon.
Kaya pala busog.
Kaya pala busog ay.
Ano kinain?
Wala nga inantay ko siya at magdala ng lulutuin ulam, may wala. So ako ang ginawa ko, ako nagitla ng itlog.
Ay, paborito na yun.
Ayun ang pinaulam ko sa dalawa.
Ay, pagitla.
Ginitlang itlog.
Nakakain na po. Sabi ni Marcia daw po yung busog. Wala naman sinasabi nakikain na pala ka na Ate Liz. Sa ibayo.
Daw nagkain. Ang ulam ng dalawa ay itlog.
Ano sabi nakain kanin?
May pala parang si Kapat.
Ginitla, oo. Pinag-itla ko ng itlog. So, ano yung paborito ni Mawin Kay? Ginitlang itlog. Wag lang
Aba,
Ang Kuya Balsay dati pagtanghali.
yung buro. Ayaw niya ng buro.
Ay, ayaw din.
Pero yung sabaw ay maigi.
Balsin po na maliit pa.
Pero ayaw ni Maloy na ang borokan eh.
Pag kami po inabot ng tanghali paglalaro, eh, nakita ko may naghahain, eh, nasa pasalam isang mag-isa.
Oh, maigi din hihigop doon ng sabaw. Ay, dalawang itlog.
ba?
Sarap nga naman ang tokuhan eh.
Nagpalit sa pati siya ng shirt.
Yun.
Maliit po.
Ano ba?
Binunot nga po yung magaganda yung pampasok niya. Ay nahugot yung.
Parang mga karne. Pag malutong kasi nababagan eh. Maligat.
Ang masarap ang tokwa ay yung sa taga Manugay.
Yung per kilo.
Masarap nga yun.
Sarap nga naman.
Parang wala man dito.
Dalawang beses akong nakabili. Kaya kasi tanong ko magpapabili. At doon nadaan.
Marami sila, lagi rin may dun.
Laging doon nadaan. Kaya doon sa puno.
Yung gisantes kapatid, yung tinatapon din ng tubig. Yung green beans.
Wala na sila.
Hindi matigas pa kaya ang binta eh.
Ha?
Yung mga sinaunang pangalahok sa
Dati-dati
Tatanggalan pa nga yung iba niya ng balat ayan eh.
kami hindi nilalahok.
Ah, wala lang po.
Niluluto, eh, parang balubo. Tapos ay yung Santos nga. Ano ko lang.
Ayan, nga.
Ay, pag dati pag may yung may siya, yung talagang mga parikado.
Kala ko dito.
Yung balabo.
Pero ngayon, wala na ka na makikita mga bihira ka na makakita ng ganang lutong may ganyan.
Ano sa lahok? Mga ganun, eh.
Ano po?
Yung kanila tinatagdag gulay.
mga bata ay naman ang ganyan.
Oo, uso na ngayon na yung mga minudo,
Hindi alam.
Diyan.
kaldereta.
Wala nang mga lagay-lagay.
Wala na mga ganayan.
Hindi gawa ito, hindi paborito ng bata yung maitim na.
Oo, hindi na nga ngayon.
Gawa.
Ano pa kaya nasasira? Nakawin mo aso.
Ay, basta natin ito.
Ayun na.
Ay, gusto na niya eh.
Hindi ko na kaya. Ito busog.
Ikaw lahat may gila sa tao sila ila dyan sa mami may gila.
O, si tatay mag-almusal.
Yari man ang hapunan.
Solve po ang aming hapunan.
Kano ba na ako sa kalang ko ah?
Ano yun?
Ay, mga napapatay na ako.
Ito ang tatawa ko.
Kaya pa ito.
Ay, yung huli.